Hello po! Good morning sa inyong lahat dyan. So, belated Merry Christmas. So, nagluluto po tayo ngayon ng ulam. So, ito, nagpiprito po ako ng isda. Ayan po yung aking piniprito, espada. Mamaya po ay sasabawan ko yung naprito ko na yan. Ayan, ayan pa ang aking lulo na prito na kanina. Ito pa po. Medyo frozen pa po kasi kaya hindi ko pa ginagalaw. Ayan. At may talbos ng kamote. Kulay pula, pampadagdag ng dugo. Ayan. Ayan. Tapos ko lang po magbaliktad ng piniprito at baka matutong. Ayan. So, luto, luto pag may time. Mamaya po ay igigisa ko na po yan sa... Ito, medyo ano pa, hirap ang kuhain. Dikit-dikit pa po kasi. Ayan po, dikit-dikit pa. Gawa ng nasobrahan ng pagka-frozen. At nakagayak na nga po yung aking pagpanggisa mamaya. Ayan. At ayan po yung talbos. Nahugasan ko na rin. So, ayan po ang gagamitin kong kawali. Ayan. So, mamaya-maya pa po ko gagamitin yan at nagpiprito pa po ako. Ayan. Ayan. Mas maganda po kasi piniprito muna bago sabawan para hindi siya nadudurog pag niluto. Ayan. So, ayan pa po ang piprituhin ko. At ayan po yung naprito na. So, so panoorin nyo po hanggang sa matapos po ang niluluto kong ulam. At pipigay na po natin ang kalamansi para ready na mamaya. Ayan. Piga-piga pag may time. Ayan. Pag natikman nyo po ang luto kong ito, makakalimutan nyo ang inyong pangalan. Pangmalakasan po ito. Luto ng Bicol. Ayan. Ayan po. Ayan.
Damihan natin kalamansi para humahagod ang asim. Sabaw pa lang, ulam na. Ayan po. At ayan na po. So magigisa na po ako. Kunting mantika lang para hindi masyadong mamantika. Ayan. So, hintayin po nating mainit yung mantika. Ayan. At ayan po yung isda na naprito ko kanina. So, kakalat natin yung mantika para hindi ano. Tingnan natin kung mainit na nga. Ayan, mainit na nga po. Ayan po, nakalagay na po ang bawang. Ayan. Lagyan po natin ng sibuyas. Pampagana. <laughs> Para yung kakain nito gaganahan. Gaganahan kumain. Ayan. Ayan po. So, palulutuin po muna natin tong bawang at sibuyas. Mas masarap po kasi ang lasa pagkaluto ang bawang at saka sibuyas. Ayan. Lumalabas po yung aroma. Mabango. Ayan po. Lalagyan na po natin ng tubig. Hindi na po natin iano yung ano para papatong na lang yung isda. Ayan. So, lalagyan na lang po natin yung isda. Damihan po natin ng sabaw para maraming maghigop. Ayan. Ayan po. So, tsaka po natin ilalagay ang isda. So, ayan po. So, nalagay ko na po yung isda. Hintayin lang po natin yung kumulo. Ayan. Para, ano, para ilalagay na po natin mamaya yung, ano, Yung talbos ng kamote. Ayan po. Lalagyan na po muna natin ng asin para matyansa po natin yung kung maalat o hindi. O sakto lang. Ayan. Ayan po. So, hintayin po natin kumulo. Ayan. So, at ayan po. So, hindi po makukumpleto ito pag walang paminta. Ayan, nilalagyan po natin ng paminta. Dagdag pampasarap. Lahat po ng pagkain pag nilagyan mo ng paminta, maliban sa hindi dapat lagyan, sumasarap po ang ulam. Dalawa po ang ilalagay natin. Ayan po. Ayan. Lagyan na po natin ng paminta. So, ayan na po. So, malapit na pong kumulo yan. So, testing, testing lang po yan kung pwede tayong maging kusinero pag may pag may kain ay gum-, nagbukas tayo ng restaurant. <laughs> Ayan, so simpleng luto lang pero masarap naman. Ayan, so titikman natin yan mamaya. Ayan. Ayan na nga po, nalagay ko na po ang talbos ng kamote. Pampadagdag daw ng dugo. Ayan. So, nagkulo po. So, mamaya po ay ilalagay na po natin ang kalamansi para makumpleto na ang recipe na ito. Ito po ay pacham na luto. Ayan na po, ilalagay na po natin ang kalamansi. Ayan, para ayan. At ayan na nga po, so luto na nga. So mamaya malalaman natin kung masarap sa panlasa nila ang aking niluto. Ayan.
Ayan, nagkakainan na po sila. Ah, kaya, kaya po ako nagluto ng isda kanina para dito po sa mga nagtatrabaho sa palayan.
Di ba ako dyan eh?
Ayan, ayan, ayan. At andito po si ate.
Ay,
Kaya si ate ayaw magpakita sa... Bakit naman nakatalikod? <laughs> Oh, Kuya Kula, anong lasa?
ayan, si Kwako lang po.
Ayos naman?
Sindan naman na.
Ayos. Ah, ayos. Ayan, ha. Oh, mag-subscribe kayo sa akin para makita nyo ito mamaya. Ayan.
Para
Ayan. Puno na nga yun. Ito tayo kanin, oh.
Nagpapalo sa gilid dito daw, oh.
Ayan.